Kamusta po kayo mga giliw po naming mga taga-subaybay? Sana po ay nasa maayos kayong kalagayan sa piling po ng inyong mga mahal sa buhay. Welcome pong muli sa palatuntunan ito ng Iglesia Ni Cristo, ang Pagbubunyag. Patuloy po namin kayong inaanyayahan na samahan kami sa isa pong napakahalagang pagtalakay ng aming pinakalayunin, mga kaibigan, ay matulungan po kayo sa ginagawa po ninyong pagsusuri sa mga aral ng Diyos na sinasampalatayanan ng Iglesia Ni Cristo. Bago po natin simulan ang pagtalakay ay panoorin at pakinggan po muna natin itong aming nakapanayam. Narito po siya.
Naengganyo po ako sa mga kasama ko, isa sa mga classmates ko na magmadre. Kasi noon, na gusto ko pong pumasok bilang isang madre. First ever na pumasok ako sa kapilya. Ang dami kong tanong kasi yung ano po, yung, yung leksyon po nung time na yun, kung sino lang po yung talagang masisave pagdating ng araw ng paghuhukom. And syempre, ang dami kong question sa mind ko, bakit kayo lang? Bakit Iglesia Ni Cristo lang? Bakit hindi kami? Eh ako, namatay na yung parents ko na, na, na Catholic. But we believe na masisave kami kasi we believe in God. Ako po dati ay isang Roman Catholic. Elementary pa lang po ako. Um, member po ako ng choir at saka Bible reader din po ako sa aming simbahan dati. Nung college po ako, naengganyo po ako sa mga kasama ko, isa sa mga classmates ko na magmadre. Kasi noon, na gusto ko pong pumasok bilang isang madre. Ang belief ko dati kapag ikaw ay may isang relihiyon, talagang holy ka. Kasi nga, pina-follow mo yung uh, mga ginagawa or sinasabi, pinapayo ng mga pare sa loob ng simbahan. Second year college po kami. Meron po akong kaklase, nalaman ko na isa pala siyang Iglesia Ni Cristo. So, nung time po na yon na sabi niya, may pagsamba daw sila. Sabi ko, ano yan? So, nag-share na po siya sa akin kung ano po yung ibig sabihin nun. Hanggang sa parang, sabi ko, ay, pasensya ka na, pero ayokong pumunta sa mga ganyan kasi active din ako sa church namin. After na po nung gumraduate na po kami ng college, meron po kaming, nagsama po kami ulit sa isang review center ng Kagirly na kung saan may isang araw po kami or afternoon session na hindi po natuloy at saka may, nung time po na yon ayokong umuwi. Sinabi po ng Kagirly, sama ka, pamamahayag. Nung pumunta po ako, pumasok po ako, nakita ko yung ibang mga tao, bakit nakadress?
Parang ang formal ng mga tao dito. Sabi ko, pwede ba ako dito, girl? Sabi ko sa kanya. Sabi, oo naman, kasi bisita ka. Ah, okay. So kung magbisita, hindi pa iglesia ha? Sabi ko. Sabi niya, hindi, hindi pa yan iglesia. Yun ang sabi niya. Nung pumasok po ako, yung nasa loob po ng kapilya is ang ganda, maaliwalas. Yung habang nakikinig po ako dun sa mga umaawit, parang talagang mga anghel na umaawit na inaakay po tayo talagang makinig sa kanila. So yun po talaga yung time na yun na first ever na pumasok ako sa kapilya. Pagkatapos po nun, tinanong ko po si Ka-Girly, paano mag-iiglesia? <laughs> Ang dami kong tanong kasi yung ano po, yung, yung leksyon po nung time na yun, kung sino lang po yung talagang masisave pagdating ng araw ng paghuhukom. And syempre, ang dami kong question sa mind ko, bakit kayo lang? Bakit Iglesia Ni Cristo lang? Bakit hindi kami? Eh ako, namatay na yung parents ko na, na, na Catholic. But we believe na masisave kami kasi we believe in God. Yung unang pagsamba ko po is, yung kaayusan po is napakaganda. Yung bungad talaga ng mga diakono at diakonesa sa inyo, sa labas pa lang po ng pintuan, nakasmile po sila. Separate po yung mga babae sa lalaki. Iba po yung pagsamba ng Iglesia Ni Cristo kasi nga lahat po ay binabase nila doon mismo sa Biblia. Nabali po yung belief ko sa Trinidad. Kasi talaga, even sa prayers ko po dati, Uh, through the intercession of Mary, through the intercession of the Holy Spirit, ganun po. Mi-, hindi talaga namin nababanggit si Jesus Christ kasi nga, we believe na si Jesus Christ din ang God noon, nung Catholic pa po ako. So, nung, dahil po dyan sa doktrina, doon ko po nalaman na isa lang po pala ang, ang Diyos Ama. Nagbago sa akin talaga is yung mas dedicated po ako ngayon sa mga worship services. Kasi da, kung dati okay lang na malate ako, ngayon hindi po, mas maaga. Tapos yung talagang kung kahit saan po ako pumuntang lugar, yung una po talagang hinahanap is kung may pagsamba po sa mga lugar na yon. Kasi yun po talaga ang number one na obligation ko bilang isang Iglesia Ni Cristo is yung pagsamba po.
Mga kaibigan, napanood po ninyo ang kasaysayan sa pag-anib sa Iglesia Ni Cristo ni kapatid na Wendy Biati na taga-Tacurong, Sultan Kudarat. Kaya binabati rin po natin ang lahat ng ating mga kapatid sa Sultan Kudarat at sa buong Mindanao. Magandang araw po sa inyo. Ang kapatid na Wendy, katulad po ng napanood po ninyo, ay sumubok po na maging madre. At nang na-curious po siya, nang makarinig po siya ng aral sa Iglesia Ni Cristo, at itinuro po sa kanila na ang Iglesia Ni Cristo lamang ang maliligtas. Inisip po niya, eh paano naman daw po sila?
Pero nung marinig po niya ang mga aral sa loob ng Iglesia ni Cristo, ay gumawa po siya ng isang matatag na desisyon, iniwan ng dating pananampalataya at ngayon po ay masiglang kaanib sa Iglesia ni Cristo. Mga kaibigan, bagaman marami po ang nagrerelihiyon, naglalayon po sila na makapagsagawa ng paglilingkod sa ating Panginoong Diyos para magtamo ng kaligtasan, subalit kapansin-pansin po na magkakaiba ang paraan na pinaniniwalaan kung paano ito matatamo ng tao. At sa malimit na pagkakataon nga po, mga kaibigan, kapag ka po napag-uusapan ang paksang ito tungkol po sa kaligtasan, ay bumabangon pa ang mga pagtatalo sa pagitan ng mga relihiyon at ng mga mangangaral ng Biblia. Ang dahilan po, magkakaiba po kasi ng pagtuturo kung ano ba talaga ang kaparaan ng dapat sundin ng tao para siya po ay maligtas. Kaya para makasiguro tayo, mga kaibigan, na hindi tayo magkakamali, ang sundin po natin ay ang kaparaan ng itinuturo mismo ng Biblia, kaparaan ng itinuturo ng ating tagapagligtas. Sino po ba ang ipinagkaloob ng ating Panginoong Diyos sa tao na maging tagapagligtas? Pakinggan po ninyo, babasahin po namin ang nakatala dito po sa Aklat ng Mga Gawa trese twenty-tres. Sa binhi ng taong ito, ayon sa pangako, ang Diyos ay nagkaloob ng isang tagapagligtas na si Jesus. Mga kaibigan, pinatutunayan po sa atin ng Biblia ng ating Panginoong Diyos ay nagkaloob ng isang tagapagligtas. At wala pong iba kundi ang ating Panginoong Hesu Kristo. Ano po ang ipinag-utos ng ating Panginoong Diyos sa mga tao upang pakinabangan nila ang gagawin ng ating Panginoong Hesukristo na pagliligtas? Ito naman po ang babasahin naming sagot. Nakasulat dito po sa Mateo labing siyete singko. Samantalang nagsasalita pa siya, narito, ang isang maningning na alapaap ay lumilim sa kanila at narito, ang isang tinig na mula sa alapaap na nagsasabi, "Ito ang sinisinta kong anak na siya kong kinalulugdan, siya ang inyong pakinggan." Mga kaibigan, nakasisiguro po kami na hindi po kayo tututol kapag ka sinabi po namin na dapat at tama lang na ang pakinggan po ay ang ating Panginoong Hesu Kristo kung kaligtasan ang pag-uusapan, dahil siya nga po ang ating tagapagligtas. Natural lamang po na siya ang nakaalam at makapagtuturo ng kaparaanan ng gagawin niyang pagliligtas. Kaya alam niyo po, nagkamali po ang maraming mga tao eh. Dahil eh, kung sino-sino po ang kanilang pinaniwalaan at pinakinggan. Eh samantalang kaligtasan ng pag-uusapan, eh, hindi po pinakinggan ng ating Panginoong Hesukristo. Mga kaibigan, Alin po bang kaligtasan ang ating pinag-uusapan ngayon? Ito, pakinggan ninyo. Babasahin ko po ang pahayag ni Apostol Pedro sa kanyang ikalawang sulat sa tres siyete at sa talatang diyes. Ngunit ang sangkalangitan ngayon at ang lupa sa pamamagitan ng gayunding salita ay iningatang talaga sa apoy na itinataan sa araw ng paghuhukom at ng paglipol sa mga taong masama. Datapwat darating ang araw ng Panginoon na gaya ng magnanakaw, na ang sangkalangitan sa araw na yan ay mapaparam na kasabay ng malaking ugong, at ang mga bagay sa langit ay mapupugnaw sa matinding init, at ang lupa at ang mga gawang nasa lupa ay pawang masusunog. Mga kaibigan po namin, ang kaligtasan po na ating pinag-uusapan ay ang kaligtasan ng kaluluwa ng tao sa araw po ng paghuhukom. Ito po ang pinakamahalagang kaligtasan. Higit po ito sa kaligtasan sa iba't ibang uri ng kapahamakan sa buhay na ito. Kaya kung mahalaga po ang mga isinasagawang pagsasanay, paghahanda o mga drill para malaman po ng tao kung anong gagawin niya, kung dumating, kung paano maliligtas siya sa kalamidad o aksidente, lalo pong mahalagang malaman ang paraan ng kaligtasan ng kaluluwa sa pamamagitan po ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya mahalaga po alamin natin, mga kaibigan, paano po ipinakita ng ating Panginoong Hesukristo ang kahalagahan ng kaligtasan ng kaluluwa. Pakinggan po ninyo ang pahayag po mismo ng ating tagapagligtas. Ganito ang ating mababasa dito po sa Marcos, dito po sa eight thirty-six hanggang thirty-seven. Anong pakinabang ng isang tao? Makamtan man niya ang buong sanlibutan kung mapapahamak naman ang kanyang kaluluwa. At ano ang maibibigay ng tao kapalit ng kanyang kaluluwa? Mga kaibigan, ito po ay pahayag mismo ng ating tagapagligtas, ang ating Panginoong Hesukristo. Kahit matamo pa ng tao ang buong daigdig o buong sanglibutan, katumbas nito ay mapasakanyang lahat ng kayamanan ng mundo, kung mapapahamak naman ang kanyang kaluluwa, eh wala rin po siyang pakikinabangin dito. Sapagkat kahit ang kayamanan ay hindi po maipapalit o maitutumbas sa kaluluwa. Sa makatwid po, batay sa katotohanan yan, eh wala pong katumbas ang kaligtasan na ipagkakaloob ng Panginoong Hesukristo. Kaya mahalagang malaman po natin kung ano po ang kaparaanan ng Panginoong Hesukristo sa kanyang gagawing pagliligtas. At yan po ay sasagutin sa atin ng Biblia. Ganito po ang nakatala dito po sa Juan sa nineteen Pahayag po ng ating Panginoong Hesukristo. Ako ang pintuan. Sino mang pumasok sa loob ng kawan sa pamamagitan ko ay magiging ligtas. Mga kaibigan, meron kaming gustong ipapansin sa inyo na dalawang mahalagang bagay doon sa sinabi ng ating Panginoong Hesukristo na gusto niyang maunawa ang mabuti ng lahat ng mga sumusunod sa Kanya. Una po ay wala siyang itinatangi na tao. Hindi po siya nagdi-discriminate. Katunayan nga po, ang sabi ng ating Panginoong Hesukristo, sino man. Kaya kahit sino, ano man ang kalagayan, ano man ang antas ng buhay, ano mang estado ng buhay, sino man yan. Ang pangalawang nais po naming ipapansin sa inyo ay ang kaparaanan sa kaligtasan. Alin po ang kaparaanan yon? Sasampalataya lamang po ba? Magpapakabait lamang po ba, mga kaibigan? Gagawa lamang po ba ng mabuti sa kanyang kapwa? Kailangan po yon. Pero ang sabi po ng ating Panginoong Hesukristo, sino mang pumasok sa loob ng kawan. Sa makatwid po, mga kaibigan, ang kaligtasan ay ipinangako ng ating Panginoong Hesukristo sa mga nasa loob ng kawan, hindi po sa nasa labas ng kawan. Kaya nga po ang utos ay pumasok. Kaya mahalagang malaman po natin, mga kababayan, at ito po ang pinaka-logical na kasunod na tanong. Alin po ang fold o flock o kawan na dapat pong pasukan sa ikaliligtas? Biblia po ang magbibigay sa atin ng tugon dyan. Ganito po ang ating mababasa dito po sa Aklat ng Mga Gawa sa twenty twenty-eight. Ingatan ninyo kung gayon ang inyong mga sarili at ang buong kawan. Narito'y hinirang kayo ng Espiritu Santo na mga katiwala upang pakanin ang Iglesia ni Cristo na binili niya ng kanyang dugo. Mga kaibigan, niliwanag po ng mga apostol na ang kawan ay ang Iglesia ni Cristo. Kaya, ang ililigtas po ng tagapagligtas ay ang nasa loob ng kanyang kawan o kaanib sa Iglesia ni Cristo. Kaya naman, mga kaibigan, dito dapat pumasok sapagkat ang Iglesia ni Cristo ang tinubos ng dugo ng ating Panginoong Hesukristo. Bakit may kinalaman ito sa kaligtasan pagdating ng araw ng paghuhukom? Bakit sa dinami-rami ng mga relihiyon at mga iglesyang nakatatag ngayon sa mundo, bakit ang mga kabilang sa natubos ang tiyak na maliligtas? Pakinggan po ninyo, babasahin po namin ang sagot ni Apostol Pablo sa tanong na yan.
Dito po sa Roma singko otso hanggang nuwebe. Ngunit ipinadama ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang mamatay si Kristo para sa atin, noong tayo'y makasalanan pa. At ngayong napawalang sala na tayo sa pamamagitan ng kanyang dugo, lalo nang tiyak na maliligtas tayo sa poot ng Diyos sa pamamagitan niya. Mga kaibigan, sana po napansin po ninyo. Ngayon pa lamang po ay sinisiguro na ng mga apostol kung sino ang mga taong tiyak na maliligtas sa araw ng paghuhukom. Sila po ang mga napawalang sala sa pamamagitan ng mahalagang dugo ng ating Panginoong Hesukristo. Alin po ba ang nasakop ng kamatayan ng ating Panginoong Hesukristo? Napag-usapan na po natin yan, hindi po ba't ang Iglesia ni Cristo? Kaya ang pagtanggi po sa pag-anib sa Iglesia ni Cristo ay katumbas ng pagtangging maligtas. Ano pong katunayan yan, mga kaibigan? Paano po ba ipinakita ng mga apostol ang kasamaan ng mga hiwalay sa tunay na iglesia? Pakinggan po ninyo ang babasahin ko pong nakatala dito po sa Efeso. Ang sabi ni Apostol Pablo sa dos sa talatang dose. Hiwalay kayo noon kay Kristo at hindi kabilang sa Israel. Wala kayong bahagi sa tipan at pangako ng Diyos sa kanila. Wala kayong Diyos o pag-asa sa kaligtasan. Mga giliw po naming mga taga-subaybay, ayon po sa mga apostol, ang mga hiwalay sa ating Panginoong Hesukristo, sila din po ang walang Diyos at wala pong pag-asa sa kaligtasan. Pero sinasabi po ng iba na kung bakit hindi nila maintindihan ang halaga ng Iglesia ni Cristo sa kaligtasan ay dahil hindi naman daw ang Iglesia ang tagapagligtas. Maliwanag daw po ang nakasulat sa Aklat ng Mga Gawa sa trese twenty-tres. Yun yung unang talata na binasa po natin kanina, na isang tagapagligtas lang ang ibinigay ng ating Panginoong Diyos. Wala daw iba kundi ang Panginoong Hesukristo lamang. Kaya nga po may mga nagsasabi pa na Kristo na lang, puwera na Iglesia. Yan ang kanilang sinasabi. Mga kaibigan, hindi po namin itinuro kailanman na ang Iglesia ang tagapagligtas. Hindi po aral ng Iglesia ni Cristo yon. At hindi po yun ang itinuturo ng Biblia. Talagang ang ating Panginoong Hesukristo ang nag-iisang tagapagligtas. Subalit ang mahalagang tanong, at ito po, pakinggan po ninyo, alin po ba ang ililigtas ng ating Panginoong Hesukristo? Ito, pakinggan po ninyo. Babasahin po namin ang pahayag ni Apostol Pablo sa Efeso singko twenty-tres.
Sapagkat ang lalaki ang ulo ng kanyang asawa, tulad ni Kristo na siyang ulo ng iglesia na kanyang katawan at siyang tagapagligtas nito. Napakaliwanag po ng pahayag ng Biblia, mga kababayan. Pinatutunayan po ng mga apostol ng ating Panginoong Hesukristo na ulo ang tagapagligtas ng iglesia na kanyang katawan. Kaya po ang pananagutan ng ating Panginoong Hesukristo ay hindi po iba sa kanya. Katawan niya ang pinaghandugan niya ng kanyang buhay. Kaya napakalaki po ng kinalaman ng tunay na iglesia o ng Iglesia ni Cristo sa kaligtasan ng kaluluwa. Paano naman po pinatunayan ng Panginoong Diyos sa pangyayari ang malaking kinalaman ng iglesia sa kaligtasan? Pakinggan po natin ang nakasulat dito naman po sa Aklat ng Mga Gawa sa two forty-seven. Ganito po ang ating matutunghayan. Na nangagpupuri sa Diyos at nagsisipagtamo ng paglingap ng lahat ng mga tao. At idinaragdag ng Panginoon sa iglesia araw-araw yaong mga dapat maligtas. Mga giliw po naming mga taga-subaybay, para lalong bigyan lang po ng diin, Iko-quote lang po namin yung binasa namin sa hulihang bahagi ng verse. Ang sabi po, at idinaragdag ng Panginoon sa iglesia araw-araw yaong mga dapat maligtas. Paano po kung wala ang tao sa tunay na iglesia? Saan idaragdag ang mga tao upang maligtas? Kaya dapat po mapadagdag o maging kaanib sa tunay na iglesia para magtamo ng kaligtasan. Gaya nga po ng ating topic, mga kababayan. Iglesia ni Cristo po ang kaparaanan sa kaligtasan. Ito po ang tamang pagrerelihiyon. Bagong bagay po ba ito? Baka kasi merong nag-iisip ng ganyan na ito ay bagong aral, bagong doktrina. Ang iba po ay nagtataka kapag ka naririnig nila ang itinuturo po ng Iglesia ni Cristo na mahalaga at kailangan ng tao ang Iglesia ni Cristo sa kaligtasan. Mga kaibigan, bagong bagay ba kung ituro namin na upang maligtas ay kailangan kaanib sa Iglesia ni Cristo na ipinakikilala po ng mga banal na kasulatan? Kasama po ba talaga sa panukala ng ating Panginoong Diyos sa kaligtasan ang Iglesia ni Cristo? Pakinggan po ninyo, ganito pong ating matutunghayang nakasulat dito po sa Efeso, sa tres twenty-one, ganito po ang pahayag sa atin ng apostol na si Pablo.
Nawa ay mabigyan siya ng kaluwalhatian magpakailan-kailanman sa walang katapusang panahon dahil sa kanyang pangunahing panukala ng kaligtasan para sa Iglesia sa pamamagitan ni Hesukristo. Sana po ay napansin po ninyo, mga kaibigan at mga kababayan po namin, na pangunahing panukala po ng ating Panginoong Diyos ang kaligtasan para sa Iglesia sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristo. Kaya hindi po kami, hindi po kaming mga kaanib sa Iglesia ni Cristo o mga ministro sa Iglesia ni Cristo ang kinakalaban ng mga ayaw magpahalaga sa tunay na Iglesia, kundi ang kinakalaban po ay ang ating Panginoong Diyos at ang ating Panginoong Hesukristo, sapagkat kung bakit ang may pangunahing panukala ng kaligtasan para sa Iglesia ay ang ating Panginoong Diyos. Ito pong dahilan ng patuloy na pagpapalaganap ng mga salita ng Diyos na ginagawa ng Iglesia ni Cristo. At kasama nga po sa mga gawaing ito na may kinalaman sa pagpapalaganap ay ang ganitong mga programa ng Iglesia ni Cristo na nagtuturo ng mga aral ng Biblia na dapat pong sampalatayanan ng tao para sa kanyang kaligtasan. E sabi po ng iba, mga kaibigan, ay ganito, saka na raw ito nila dapat pagtuunan ng pansin. Saka na yan. May panahon daw na tama para dito dahil daw sa dami ng kanilang iniintindi sa buhay na ito, napakarami daw po nilang intindihin sa buhay na ito, kaya saka na lang nila bibigyan ng panahon ang may kinalaman sa pag-anib sa Iglesia ni Cristo o para sa kapakanan ng kanilang kaligtasan. Mga kaibigan, ano po bang sinasabi ng ating Panginoong Diyos sa mga tao para pakinabangan ang gagawing pagliligtas ng ating Panginoong Hesukristo? Pakinggan ninyo, ganito po ang nakatala dito po sa ikalawang Korinto sa sais uno hanggang dos. Yamang kami mga katulong sa gawain ng Diyos, ipinamamanhik namin sa inyo na huwag ninyong sayangin ang pagkakataong ibinibigay sa atin ng Diyos, sapagkat sinasabi niya, sa kaukulang panahon ay pinakinggan kita. Sa araw ng pagliligtas, sinaklolohan kita. Tingnan ninyo, ngayon na ang panahong nararapat, ngayon ang araw ng pagliligtas. Ano po ang sinasabi ng mga apostol para sa mga tao, para pakinabangan ang pagliligtas na gagawin ng Panginoong Hesukristo? Ang sabi po ni Apostol Pablo, huwag ninyong sayangin ang pagkakataong ibinibigay sa atin ng Diyos.
Kahayagan po ito ng napakalaking pag-ibig at pagmamalasakit sa atin ng ating Panginoong Diyos. Nagpapaalaala siya sa pamamagitan ng mga apostol na huwag nating sayangin ang pagkakataong ibinibigay niya ngayon. Ngayon po na habang buhay pa tayo, mga kaibigan, at hindi pa po nagaganap o dumarating ang araw ng paghuhukom. Yan po ang naunawaan ng ating mga nakapanayam at ng napakarami po pong mga tao na nung maunawaan po nila ito ay iniwan nila ang dati nilang paniniwala, iniwan nila ang dati nilang relihiyon, at ngayon po ay masiglang kaanib sa Iglesia ni Cristo. Sana po ay nakatulong kami sa ginagawa po ninyong pagsusuri at nawaloobin ng ating Panginoong Diyos na tayo po ay magsama-sama sa loob ng Iglesia ni Cristo, makapaglingkod sa Diyos at magtamo ng buhay na walang hanggan. Maraming salamat po sa inyong ginawang pagsubaybay. Hanggang sa muli.